Down the years, it's been a ride. And now I'm sorry I want more, let's not end tonight. And on and on as we go, we seem to fight. But baby, that's just the way we love, and only in the dark.
Hello guys! Welcome back to our channel! So, bukas ang kanyang kamay today and we're gonna open the...
Hi! Leg.
Wait lang!
Titingnan ko ang leg.
<laughs> The leg!
Ano leg?
Okay guys, so yan. Binuksan na. Tuyo na. Konting part na lang doon na lang dumikit siya. So yan. Lilinisin natin siya. Kasi ito na lang ang kailangan pahangin.
Dump, dump.
Yeah. Hindi ba na nararamdaman ang hapdi?
Yung taas nga, mahapde.
Hindi, ito pala yung ano na.
Gawa ng pagbaba nung ano.
Ito oh, dapat naalis natin yung mga ano-ano yan.
Dump lang. At
Ayan oh. Kasi di ka inaalis to ni Ate Chanel.
gamitan mo ng forceps. Baka yan eh, dry skin na.
Pwede.
Sure, I'm not sure.
Ate Angie.
Gamitan mo na lang ng forceps. Kung hihigitin mo lang. Yan, kakainis yung taas na yun. Hi, guys.
Hi.
So,
Parang tuyo na naman siya yung ano na.
cleaning.
Sobrang manipis lang kasi yung kumuha.
Pare nga ako, napunta na ulit. Cleaning of the donor site. That is the donor site.
Alam kung ba't dito kumuha. Puro <laughs> pekas yung taas mo. Dapat dito yun eh.
From my leg. So, my mama. Hi, mama. Say hi to my life. <laughs> She's cleaning it. That's where they
The ligalig patient ever.
took the skin
So, yan.
to put it here. This one's here.
Mas natatakot pa akong gumamit nito.
This one is healing already. So, guys, I only have 4. Hindi, kasi mas madali mo siyang maano.
Matatanggal?
Yeah. So, kakaligo lang namin ni Mother. At hindi pa ako. Nagsuklay ka na, me?
Yeah.
Me, I don't. Not yet.
Feeling ko maaano ko ang balat mo. Baka nga dry skin na to, oh.
Oo, huwag mo nang anuhin. Hindi kasi, mami, kaya sabi ko forceps kasi pag ginaganon mo siya, parang nai-scratch din yung sugat.
Ah, wag mo nang ano, hindi. Kailangan nga siya maalis. Okay.
Mas okay na ano. May hair sa ano ko, bibig.
So, after 3 days pa ulit, ito ay, ano na, aalisin na po namin ang balot.
Yeah, sorry. Mag-hi kayo sa akin. Ile-let go na at siya ay lagi ng ganyan.
Sabi ng doktor, and after a week,
Kalas.
kalas. <laughs> Kalasin na daw. <laughs>
So yeah, that's my leg. You see, from the
So, yan, wala na. Ito ka na.
normal to that.
Hugasan muna kita later. And then, babalutan na na. Ay, tutuyuin natin siya. After that is
Donor site.
pepper.
Ang laki, parang spam siya, no? Mga gano'ng kalaki yan?
Kasi laki ng spam. Malapad lang ng konti.
The recipient site.
So, yan.
Mommy's going to clean this part.
Kailangan mo siyang i-dry. I-dry na siya. Tapos, tatakloban ng
Okay lang ba yung taas, me?
ano.
Wala namang something.
Wala.
Gawa lang siguro na scratch nga yung ano.
Anong ilalagay dyan?
Wag mong hilahin, masakit.
Okay, wait lang.
Ano kang hinihila mo?
Wag mo nga kasi yung paa mo, wag mong ilapat mo lang siya sa ano, mangangatal talaga yung ano mo.
Ano inaalis mo, Sen?
Ito, mga dry skin. Dry skin na ano.
Hindi, yan pa ata yung dressing dati. I don't know, I'm not sure. Hindi ko na naman makita.
Tingnan ko ang likod ng kamay.
Nagaling na.
So, after nun, babalutan natin itong, what's this? Bactigras.
Nagiging nurse na eh.
Okay. So, yan. Oh. Ano lang to, tin.
Uy, mami, may balat pa yan.
Alam ko. Ano, hindi ko feel na mataba.
I don't know. Ate.
You wanna see, Ate Andy?
Ganito lang siya kanipis.
I play zombies game. I play.
You played zombies game?
Yep.
Why?
Because I thought I said that
What I said.
You're not scared of the zombies?
Yeah, I'm scared of the zombies.
Yeah.
You see, Ate Carla's leg? <laughs> It's like spam, no?
It's where they get to put here.
Huh? Put here?
Yeah, to cover.
To cover?
Yeah.
And it put here?
Yeah, they get it there from the leg.
No. They covered her hand using, ano ba yun?
The cover again?
Leg again.
Why? Why did
Para magaling na po yung sugat.
galing? Papagaling na pagaling. Ah,
Para mabilis na siya gumaling. Kasi pag open lang siya, matagal.
matagal?
Ayan, ganun lang siya.
Opo.
Tapos tatakloban na ulit.
Bye-bye.
Isa lang bang takip ni Ate Chanel o dalawa?
2.
Ganito niya.
Yeah.
That's it, guys. That's the donor side na kinover sa kanyang hand.
Yan.
So, yan. That will be the last time na lilinisin siya. Tapos, on April 7, tatanggalin na namin siya. Dahil yun ang sabi ng doktor. Kalas! <laughs> So, that's it. Kapag ka may mga yung yun na aksidente, dun kumukuha ng mga pang takip sa either sa thigh, pwede din daw dito kasi, kaya lang pag nagkulang, kakat pa ulit. So, pinili niya na dito kumuha sa hita.
Pero parang kasya naman eh kung dito kinuha, no?
Yo, oh, maputi pa. <laughs> Eh kaso kung kulangin daw, kakat pa ulit. Eh baka mamaya,
Hindi, at saka lalo na tayo nahirapan. Lalo na din ako nahirapan.
at least isa lang. <laughs> Okay na rin.
Ay, Diyos mo.
So yun guys, until our next vlog. Bye!
Hindi man lang ako nakapag-effort magsuklay.
Oo nga, okay. Ah, magsuklay.
Magsuklay? <laughs>
<laughs> Kala ko magtrabaho.
Buti ka. That's what you're gonna say.
Yeah.
Welcome back to my
Channel.
Olga Dollar channel.
Then tell them, don't forget to subscribe. Tell them, don't forget
To subscribe.
To my channel. Go, tell them.
No.
Don't forget.
Don't forget
To subscribe.
Subscribe.
Bye.
Bye.
<laughs> Let's watch.
Years down the line, and there's really gonna be a second time. But just now before we go, we can make it right. Wipe your tears away, 'cause there's no goodbye.